Update lang ulit tayo sa bangka natin kahapon. Hindi natin na kunan kasi medyo malabo doon. Ito yung bangka natin, binaba na natin. Kanina kumuha na rin tayo ng ilang pirasong palatik. Yung bangka natin mga boss. Ah, uh, labing-siyete ang kasko niyan mga boss, ang haba, ang parka labing-sais. Ayan yung loob niya mga boss. Medyo hindi pa pulido kasi magsasandir pa tayo. Kailangan pa natin magsandir. Hindi pa tayo masyadong makasandir kasi nagabisyo yung makina natin mga boss. Sasandirin pa natin lahat hanggang dulo. Medyo may karumihan pa nga. Sasandirin pa natin pag ano. Ang baba siguro nito mga boss ay mga sunod na taon, pampataw-patawan natin. Kumuha na rin tayo ng tatlong pirasong uh, palatik natin kanina. Ayan, magsasandir pa tayo. Epoxy paint yung ano po niyan mga boss, yung pintura, yung mga nakikita nyo na yan na ano-ano sasandirin pa natin, pati yung pintura na yan. Linisin natin ang sandir yan mga boss. Kinuha natin kanina ang palatik, tatlong piraso pa lang, mahirap, mahirap po dito sa amin ang bayog. Ito. Mahirap. Sasandirin natin to. Medyo lantip lang mga boss para maganda ang pagkaano niya sa alon, hindi siya magsabal. Medyo matalas yung unahan para mabilis siya manakbo. Kasi pag medyo mapurol yung unahan, ma mabagal magtakbo mga boss. Masyadong masabal. Mamaya magsasander tayo o kung hindi bukas kasi marami pa tayong trabaho. Ayan yung aquarium niya mga boss. Ayan takip niya sa makina. Sasandirin pa natin yan. Ito kaya may medyo ano-ano ng lagari dito mga boss kasi mahirap na kasi nagabali siya. Gianuhan ko ng lagari para hindi gaanong bumali. Pero hindi rin naman nabali yan. Yan yung plataforma niya mga boss. Ah, ayan yung plataforma niya. Ayan. Ito na, dito na, dito na yung hulihan mga boss. Pag nasandir yan natin, maganda na yan. Dito. So, dito yung hulihan. Ito yung hulihan mga boss. Ayan. Hindi pa natin na sandir yan mga boss. Uh, operation sander tayo siguro mga sunod na araw. Uh, mga isang araw siguro ang sander natin ito. Yung pintura niya ng mga boss, yung unang pintura niya na yan na kulay blue. Anuhin pa natin yan, tata, matatanggal pa siguro yan. Uh, mat- mababawasan pa yan kasi sasandirin natin ang pinong liha. Bago babanatan natin ang epoxy paint na naman. Nilipat na natin kasi masyadong mainit doon.
Yan na po yung bangka natin. Yan yung ilili- gagamitin natin sunod na mga sa sunod na taon mga boss. I ano natin. Baka nagtataka kayo kung medyo lantip yung medyo matulis yung yung ano niya, medyo matalas at saka medyo lantip siya. Sinadya natin yan mga boss para maganda ang takbo ng bangka, mabilis. Kasi kung medyo buka siya, pangit siyang manakbo, parang parang barko. Kaya nilantip natin yan para maganda ang takbo niya. Wala siyang sagabal sa tubig, maganda ang takbo niya. Ah, wala pang pintura dito sa ano niya. Pipinturahan natin yan siya. Sasandirin muna natin bago natin anuhan ng pintura. Sasandirin natin lahat yan, pati yung bumper niya. Ito yung yan mga boss, yung butas na yan. Tagos ang tagusan ng tubig yan. Punta dun sa hulihan. Galing dito yung tubig, kung matutubigan dito na parte, magkakaroon ng tubig dito, papasok yung tubig na alon, tatago siya dun, pupunta dun sa hulihan. Tapos pupunta siya dito, dito sa hulihan, dito. Hindi na natin kailangan maglimas kasi yung lagyan lang natin ng sagap dyan na plastic sa butas na yan, kasi yung butas na yan nakapaganon, papunt nakapaganon, slide. Lagyan mo lang ng sagap, lagyan lang ng sagap dyan. Habang nagatakbo yung bangka, diretso ang labas ng tubig. Habang nagatakbo siya, diretso labas ng labas siya ng tubig. Hindi mo na kailangan maglimas. Kasi kung medyo patutok yung butas niya, hindi lalabas ang tubig mga boss. Kaya kailangan o Operation Sander na naman tayo. Medyo may kaliitan lang ito mga boss. Tamang-tama lang ito sa atin kasi medyo maliit lang rin naman tayo. Yun, at abang-abangan nyo na lang yung susunod nating mga video mga boss. Huwag nyo na lang din kalimutan mag-subscribe mga boss.
At huwag nyo na lang din kalimutan yung pindutin yung all para palagi kayong updated sa mga bago ko nating video na ilalabas. Medyo tagpis yung gawa natin mga boss, medyo tagpis para maganda siyang manakbo. Mabilis siyang manakbo pag tagpis. Sasandirin natin yan baka mga sunod na araw siguro. Yung nakuha nating pangpalatik niya, tatlong piraso pa lang. Yan oh. Napakahirap ng pampalatik dito sa amin mga boss. Ang problema na lang natin ito mga boss, makina. Yun pa ang pinoproblema natin na isa pa yung makina natin. Naku, makakagamit na naman tayo nito sa, talaga sa mga makina natin na mga bulok-bulok. Baka baka mayroong maano dyan at may mag-sponsor na sa atin ng makina. Malaking tulong na yun kahit anong makina lang, basta mabilis lang sa sagwan. Hindi na tayo naghahagad ng magandang makina. Yan loob mga boss. Yung kasko natin baan. Plywood natin Santa Clara. Ang pintura natin epoxy paint. Hindi tayo pwedeng gumamit ng ordinary, mahirap na mabilis masira. Yun, hanggang dito na lang yung video natin mga boss. Abang-abang na lang kayo ulit sa susunod nating mga video. Malapit na. Malapit na tayo makalaot at malapit na natin itong maibaba. Bibidyohan rin natin itong mga boss pagbaba natin para makita nyo kung kailan maibaba. Abang-abangan nyo lang yung ano natin mga boss. Sige, hanggang, hanggang dito na lang po mga boss. Salamat sa panonood.